Ang dami na namimingwit oh. Mula dito hanggang dun. Kunin ko lang yung bingwit ko.
Amo din kamo iniiwan din yung
Yan, sa, saan ako? Yan, ah, ang dami nang namimingwit. Yan oh. Kumbaga, eh, ano na to, ah, pag Sunday talaga, ah, naglilibang ang mga tao. Yan, ang daming pain. May huli ka na.
Sarang
Sa lang ang laki. Yun.
sa piraso.
Isang piraso. Kukunin ko yung...
Inuwi ko na kayo na, ibinigay ko kay Ray.
Marami ka na huli.
Kaya na, inuwi ko. Kuha ko kayo na. Tatlong piraso.
Kunin ko yung bingwit ko, pero pain na. Yan, kukunin ko lang yung bingwit ko. Tayo eh, makangawil din. <laughs> Ayan, eh, ito lang naman ang libangan dito pagka hapon. Ayan, tulad ngayon, mag-alauna. Hanggang uh, mahaba-habang mga bingwitan to. Kaya ayan, may huli oh. Diba? Baga eh, nag-e-enjoy ang mga tao pagdating sa hapon, sa mga mahihilig sa fishing. Kaya tayo'y ano, tayo'y makiki-enjoy din. At uh, maramdaman din natin ang ano, ang kagalakan pag nakakabingwit. Yan. Uh, kukunin ko lang yung aking ano, bingwit. Tao sa four K. Yan. Uh, <laughs> kukunin ko yung aking uh, bingwit. Yan. Pagpasok ko ng four K, ito na abutan ko ang mga bata. Yan. Nilalaro yung ano. Ay! Shh, oy! Huwag niyo paglaruan yan. Magdamit ka, magdamit ka. Magdamit ka. Huwag ka na magtanong. Magda Ay, baba dyan. Baba, baba kayo dyan. Hindi yan laruan. Mamaya madisgrasya kayo. Eh. Basag ang ulo nyo. Ma-hospital pa kayo. Ayan o. Oh. Bagong pintura yung court. Kaya <laughs> yung mga bata naglaro. Nilagyan ng lubid eh. Ayan. Parang binigyan ng pagkakataon yung mga bata maglaro sa lubid. <laughs> Joke lang po. Ayan o. Ang ganda na ng court oh. Ayan. Shoutout sa inyo lahat dyan oh. Yung mga maglalaro. <laughs> Mahilig maglaro ng basketball. Malapit pa umpisahan. At uh, ikakabit na yung ring. Ayan. Alvin, uwi na. Shh, uwi na. Ayan. Uwi ka na. Magdamit ka. Ikaw lang, ikaw lang hindi nakadamit. Ikaw lang hindi nakadamit. Nakita mo lahat ng bata nakadamit. Ikaw hindi nakadamit. Uwi na, uwi. Uwi na, uwi na. Lahat ng bata nakadamit, ikaw lang hindi nakadamit.